Hi Budgetarians! For today's video, ang isi-share ko sa inyo ay kung bakit na-demonetize si Budgetarian Vlog. Hopefully ay may mapulot kayo sa video na to para maiwasan nyo na matanggal sa YouTube Partner Program. So, eto na nga, paano ko ba nalaman na demonetized na pala ang channel namin? A few days ago ay naisipan ko na tingnan kung tumaas na ba yung earnings namin sa YouTube. So, binuksan ko yung aking YouTube Studio app at eto ang bumungad sa akin. Become a YouTube partner daw. Nung una, akala ko ay glitch lang siya. So, tinry ko pang i-force close yung YouTube Studio app. Baka sakaling magbago yung information. Unfortunately, ay hindi nagbago. Siyempre, chinek ko yung information sa bandang baba ay makikita naman kung ano yung reason at eto siya. So, ang number one reason ay dahil wala na kaming upload within 3 months or within 90 days. When I check, ang last video na in-upload ko pala ay 7 months ago na. But still, nag-isip ako, bakit wala akong na-receive na notification? Wala man lang warning. And then, when I open my Gmail, nakita ko na ang dami palang email ni YouTube sa akin na hindi ko lang napapansin. At kasi nga, hindi ako masyadong nagche-check ng email ko. At ang last warning niya nga ay noong September 25, stating na I have 30 days para ma-meet yung eligibility criteria for YPP. And yun nga ay makapag-upload ako ng bagong video. At dahil na-miss ko nga ang final warning ni YouTube, eh, tuluyan nang na-demonetize ang channel namin. So, lesson learned ay huwag tayong pakampante na wala tayong upload for a few months. Sana kahit once a month ay meron tayong mai-upload para safe tayo. At wag na wag din nating babaliwalain ang mga emails ni YouTube. Ugaliin din natin na mag-check lagi ng emails para maging updated din tayo. At maiwasan nga na mangyari ang ganitong sitwasyon. Dahil dyan, eto na naman ang Budgetarian Vlog. Magsisimula na naman gumawa ng video and hopefully ay maging consistent na uli. Thank you so much sa panonood. Bye!